Guys, welcome to welcome po tayo sa aking video. So nandito na naman ako guys, gagawa na naman tayo ng tutorial sa about doon sa kung paano natin ma-withdraw yung pera natin sa commission natin sa TikTok natin. So ayan, yes. So ayan guys, so bago ka pa lang sa YouTube channel ko, pa-subscribe na lang po at pa-like and share at pa-on po ng notification bell para update po kayo sa next natin gagawin na video. So unang-una guys, siyempre, intro muna tayo. Guys, sa hindi nakakaalam kung paano mag-withdraw doon sa mismong TikTok nila, yung mga kita nila doon sa commission nila, sa mga seller dyan na bago pa lang, yung video na to is para sa iyo to. So I hope na masundan nyo to para malaman nyo kung paano mag-withdraw ng pera doon sa mismong commission natin sa pag-seller natin sa TikTok. So ayan guys, siyempre panoorin nyo po yung buong video. Saka pa-like and share para maikalat tong video to para malaman din sa mga bago dyan na nagsiseller doon sa mismong TikTok account nila. So ayan guys, madali lang po mag-withdraw ng pera doon sa TikTok. Kung may GCash lang po kayo, ma-withdraw po siya. So ayan, at panoorin niyo po yung video, buong video para malaman niyo po. So ayan guys, pa-like and share na lang po. So mag-start na po tayo.
So unang-una guys is pupunta po tayo sa ating TikTok. Sa mga bagong seller dyan na hindi nila alam kung paano nila i-cash out o paano tayo mag-withdraw doon sa mismong kinita natin sa TikTok na commission natin, sa mga seller dyan, sa mga bago pa lang na hindi nila alam kung paano mag-withdraw. So yung video na to is para sa iyo. So i-click natin tong TikTok natin guys, account. So itong TikTok account natin guys, eh, pupunta tayo dito sa ating profile. So ayan, pag napunta po tayo sa ating profile guys, ito, siyempre naging sale sa mga seller dyan na bago pa lang hindi alam ng withdraw. So i-click natin tong yellow basket guys. Pagkatapos nyo itong i-click ng yellow basket guys, so i-click pa rin natin tong TikTok shop natin. So ayan, andito po meron po tayong product marketplace, your shop, manage product, commission, campaign, saka live product set. So ito, pindutin po natin tong commission kasi nandito yung lahat na pumapasok, lahat ng binigay na commission sa atin sa product na lahat na may bumibili. So click lang natin siya guys. So pag-click nyo yan guys, yan, dito, meron dito na may commission. Ito yung commission ko guys, kumbaga siguro pang-anim na beses na ata itong winidraw ko guys. Ito pang-anim na to. So ito is tutorial natin kung paano mag-withdraw kasi para malaman ng iba kung paano mag-withdraw. So ayan guys, pagkatapos dito na yung commission nyo kinita. Sa akin pang-anim na beses na po itong na-withdraw. So ito, bago lang tong commission to binigay. So ayan, pindutin lang po natin tong withdraw guys para ma-withdraw nyo po.
So ayan guys, ito, make sure guys ha, na meron kayong GCash guys, or hindi kaya PayPal. So kung wala ka naman kayong GCash guys, mga siguro mga underage pa siguro kayo. Kung wala kayong GCash, pwede kayo maghiram ng GCash ng mama nyo or mga kaibigan nyo, papa mo, sa kapatid mo. Basta kahit anong GCash, basta pwede kasi hihingian ka kasi ng GCash dito sa ano, kasi hindi siya matatransfer yung pera nyo kapag walang GCash. So kumbaga wala kang GCash, manghiram ka muna, kumbaga i-pay out mo lang doon. So doon mo naman siya kukunin yan. So pagkatapos guys, ito, kung bawa guys, ito yung lahat ng pera natin, 293 pesos. So magpi-pay out po tayo dito ng ano lang guys, siguro lagay natin dito ano, minimum kasi guys is hanggang 5 pesos lang. So hanggang 10 pesos, pero sige, pi-pay out tayo ng ano guys, kahit 50. So ayan, pay out tayo ng 50. So pag nag-pay out tayo guys, sila ay nanghihingi din sila na kumbaga 5 pesos sa pag-fee, service fee ito. Nanghihingi din sila ng 5. So ibig sabihin, 555 pesos na lang yung ano natin para wala ng ano. Kumbaga 6 na lang sa 6 kasi may bawas pa rin pala. So ayan, so ibig sabihin yung 50 pesos yung darating sa iyo. Yung 6 lang yun is yun yung service fee yung ano. So i-click natin siya guys para ma-withdraw. So make sure guys ha, na meron kayong GCash dyan. Kung hindi wala naman dyan yung GCash, pwede siguro PayPal. So kadalasan mga ngayon as ginagamit is GCash naman talaga. So ayan, click natin siya guys para etong ato 293 magiging ano na lang to siya. 202 na lang siguro ata yan. So click natin siya guys. So click natin siya. So ayan. So ayan, pag click natin guys, so tignan nyo muna, review nyo muna bago ano, bago nyo i-send, bago i-confirm. So ayan, okay na, okay naman siya. Transfer to GCash, withdraw to amount, service fee, saving amount. So ayan, ito okay na, okay na. So okay na sa akin. So sa inyo dapat i-review nyo guys bago nyo i-send. Baka sa ibang maling GCash nyo na send, baka hindi nyo na makuha yung pera. So click natin yung confirm guys. So pag click nyo yung confirm guys, automatic nandun na yun sa ano. Click natin yung confirm. <laughs> So ayan, nag-check na dito. So ibig sabihin nag-withdraw na po kayo ng 50 pesos. So ayan, ito 56. Kumbaga may service fee pa po na 5 pesos mahigit ng 60 centavos. So back natin kasi ayan na.
Okay na daw. So ayan, nagiging 237 na siya. Kumbaga nawala na po yung 50 pesos niya guys. So ganun lang po kadali mag-withdraw dito sa TikTok guys ha. Kung meron lang kayong GCash, kahit anong GCash guys. So ayan, nag-send na naman. Na-receive natin sa GCash yung 50 pesos na winidraw natin galing dito sa TikTok. So mga seller dyan na bago pa lang hindi nila alam kung paano mag-withdraw. So ito yung video para sa iyo to. Sana matutunan nyo po yung step by step natin na tutorial. So madali lang po siya guys kung meron lang kayong GCash talaga. Kahit anong GCash dyan, kahit sa mga related dyan, sa mga kapitbahay siguro nyo, basta importante is pinagkatiwalaan mo para makuha mo yung pera. So ganun lang po ka simple guys ha. So ayan, thank you po at palike and share na lang po guys para maikalat tong video para malaman din ng hindi pa nila alam ng mga bago dyan. So thank you at God bless po.
Guys, ganun lang po kadali mag-withdraw doon sa mismong TikTok account natin. So sa mga nagsiseller dyan kung paano mag-withdraw, so ganun lang po kadali at ganun lang po kasimple. Kung meron kayong GCash, kung wala kayong GCash, pwede kayo manghingi doon na manghiram muna kayo ng GCash doon sa mismong papa, mama nyo, kaibigan nyo, at kahit sino may GCash dyan, basta pinagkatiwalaan nyo po para ma-cash out nyo yung withdraw nyo, yung commission nyo na kinita doon sa pagsiseller nyo. So I hope masundan nyo po yung buong tutorial ko. Sana makita nyo po at sana maka-withdraw na po kayo sa hindi nakakaalam dyan sa mga bago pa lang. So pa-like and share na lang guys para ikalat tong video ko. So thank you, salamat sa pagpanood. God bless po.